O yan mga bro, mga sis, lumabas kami ngayon. Yan, si Nonoy tsaka si Mari.
Tanda mo na yan, COL malapit ako. Kaliwa tayo dyan mamaya.
Bibili kami na anong bibilhin to?
Paper plate, tsaka mga
Paper plate daw, kinulang.
Ay Noy, paper plates.
prutas-prutas natin.
Oh, sige. Kinulang po kasi si
Kinulang kasi maraming bisita si TNT.
<laughs>
<laughs> Birthday kasi ni TNT kahapon, eh, nag-overnight kami sa Pansol.
Pans, hindi ano.
Ah, Los Baños pala to. No, Noy, Los Baños?
Oo, ta.
Anong resorts ngayon, Noy?
Lin Resort ta.
Lin Resorts daw. Gabi na kami dumating.
Ano may makita ang prutas na yun.
Traffic kasi.
Parang traffic.
Kagabi. Sobrang traffic kagabi.
Ay, sobra.
Ayan.
Yan mo.
Labas kami, maghahanap kami ni Nonoy ng prutas para sa amin. <laughs>
<laughs> Healthy living.
Kumain ka na ba, Noy?
Wala pa to.
O, kami, nagano lang kami.
Pareho din tayo, Noy.
Nag-warm water tsaka bawang lang ako eh.
Ha?
<laughs>
Kami ano lang, ay yung
Ako, nagkape lang ako.
kape with,
<laughs>
Mga pan, ano, yung niluto nilang kanin parang hilaw.
Hilaw nga, kaya nagsaing ulit si Auntie Judy daw eh.
hindi, si Nana at saka si ano, nagluto.
Nana, dalawa sila.
Oo.
Natulog ang ating birthday boy at magdamag silang ano, nasa swimming pool. Yan sila nanay mo, naligo na. Ako hindi. <laughs>
Grabe si Kaylee, di ba naligo na kayo kagabi?
Oh, ligo ulit eh.
Ligo na uli. Ngayon, ligo na naman.
Yan.
Parang lechon na naman yung kulay niya eh.
Oo, oh, grabe.
Galing na nga maglangoy eh.
Galing na maglangoy.
Sanay na sanay na eh.
Sabi pa niya, doon sa may pa-slide doon, oh, sandali lang, kaya ko yan. <laughs> Si Neil natatakot eh.
<laughs>
Siya lang. Marunong na siya maglangoy.
Yan.
Tama yun. Dati iyak yun eh, no? Ngayon, magaling na.
Opo, dito. Na, marunong na to eh.
Eh lang, inaasar naman ni daddy niya.
Natuto na eh. <laughs> Di ba magaling
Nagulat nga ako eh.
Ano mga prutas na yan?
na siya maglangoy?
Wala na tayo, pwede na tayong bumili ng ano rito.
Paper plate.
Paper plates.
No, may 7-Eleven tayo nadaanan sa bandang Calbela.
Naghanap lang din ako ng prutas po. Pero dito to may mga paper plates na rito. Naghanap lang akong prutas eh.
Ah, oo.
<laughs>
Hanap kami ng mga kain ni Nonoy.
Vegetarian na eh. Para sa magandang kalusugan.
Healthy living.
<laughs>
Opo.
Oops.
Mahirap talaga pagka may sakit eh.
<laughs> Opo.
Oo, di ba?
Gusto yung kumain. Mayroon ano rin yun, nakita natin doon sa misa. <laughs> Prinito yata yun ni Tantan. Kala ko baboy.
Oo, ta. Chicken skin.
Pork chop. Ay, sabi ni
Chicken,
Ang ano, lutong, ang kunat masyado, ano, tawag dito, ang tigas naman masyado.
tito mo.
nasobrahan siguro.
Mm.
Sabi ko sa kanya, huwag kang kakain yan, bawal sa'yo.
<laughs>
Tinapay lang kami, okay na. May baon naman siyang kape. Yung original na stick.
Opo. Ah, kita na yung mga prutas-prutas ah.
Ano bang oras na?
Alas 12 ata dito eh.
Alauna.
Alauna.
Alauna na. Ah, nagsarado pa siguro.
Baka.
Palengke talaga nila. Hindi ko alam.
Ano oras bang labas na kami kaya?
Hindi ko din alam eh.
Dapat late na din tayo lalabas kasi anong oras na tayo nakarating? Alas 12?
Oo.
Oo, tita.
Mm.
Oo, anong oras labas mamaya?
Hapon siguro eh.
Ayan na, Mari, marami ng panindang pang ano, mga pang Pasko.
Paper plate, paper plates eh.
Ayan, Alpha Mart. Hindi na tayo.
Ba't may bibiling kayo sa Alfamart?
Wala ah. Paper plate.
Ay, mga paper plates. Ang dami dito paper plates. Mahal dyan sa Alfamart eh.
Oo.
Balik na lang tayo. Layo na.
Layo na tayo.
Sige, balik na.
Sana cake lang.
Kaya nga eh.
Wala tayong prutas.
Makaikot tuloy.
Ba't dati parang ang dami naman nakalatag na prutas.
Kaya nga.
Saan ba yung kami ba? Yung sa may release. Kasi bisado kasi kami.
Release? Parang ang layo, no? Kung sa release pa tayo.
Sa may release.
Layo na. Bilis.
Layo na nun.
Ikot na ako, no?
Sige, ikot na, Noy.
Bilis na ako.
Malay mo, may madadaanan dyan.
Layo eh. May mga paper plates na rito sa ano. Layo na kasi dun.
Yan.
Tindahan.
Ang mga tindahan na ng parol. Pasko na talaga, Noy.
<laughs> Oo nga po, tita.
Hindi na mapigil.
Wala. Barko na ako para Pasko. <laughs>
Ay, barko na. Sayang.
December 6 baka wala na siya.
Oo. Barko na ulit.
Birthday mo.
Normal naman araw natin. Pasko na.
Isang wala na ako sa Red Ribbon. Wala na cake. <laughs>
O kasi pag employee ka, mayroon yun, di ba?
Mm.
Pero dapat mga senior, mayroon yan ngayon sa munisipyo ah.
Ando na nga yung kinarambili.
Ano kasi ba't wala na yun?
Pero sa akin wala.
Hindi ka dinideliveran?
Bakit hindi ka nagpasa?
Wala. Ha?
Ngare, hindi ka ba na-interview nila?
Interview. Mayroon naman. Nagpasa ako noon.
Oo, yun pala eh.
Ewan ko ba?
Dapat mayroon yun.
Dito. Dito.
Sa may Andok sa tindahan.
Ah. Saan ang tindahan? Nandun kanina.
One, saging. Hindi tayo saging.
Bye-bye ka na. Bye-bye po. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber.
Ano, may bibili ka dyan ay? Bili ka saging?
Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po at pakipindot po ng
Saging.
Oo, oh, ari na, diri ka na baka siya.
notification bell para laging updated sa aming mga video. God bless po.
Gusto niyo watermelon?